May isang T V series sa Amerika na pinamagatang Destination Fear, na kung saan ang mga host ng show ay pumupunta sa mga haunted location para magsagawa ng kanilang investigasyon. At sa isang episode nga nito na nagtrending sa Twitter, ay meron di umanong nakuhanan ng show na hindi nila napansin hanggang sa itinuro na ito ng kanilang mga viewers. Sa maikling video ito na ibinahagi ng Twitter user na si Kenzie, ay nakarinig ang grupo ng tatlong malalakas na tunog at nang kunan nila ang pinagmumulan nito ay hindi nila napansin na nagpakita pala sa bahaging ito ang isang itim na figura na mistulang isang tao na sumilip sa grupo at agad ding nagtago. Maging ang mga host ng show ay walang maibigay na paliwanag kung ano nga ba ang nakitang ito ng mga viewers. Pero isa lang di umano ang sigurado na hindi ito anino ng sino man sa kanila. Ang Japanese YouTuber na si Yamakyu, na ilang ulit ko na rin naitampok dito sa ating channel, na nakabili di umano ng isang bahay sa Japan na kung saan ginagambala di umano siya ng multo ng dating may-ari ng bahay. At minsan na rin niyang nakuhanan ang nakapangingilabot na boses nito at mga pagpaparamdam. Nitong nakaraan habang nagpapahinga si Yamakyu sa kanyang tahanan, muli siyang nakarinig ng mga boses at sinubukan niya itong kuhanan.
Muling maririnig sa video ang isang makapanindig balahibong tinig ng mistulang isang tao na umiiyak na bigla na lang ding tumigil nang sinubukan niyang lumapit sa pinagmumulan nito. At sa sumunod na gabi,
声してます。
muling nakarinig si Yamakyu ng mga boses at agad siyang lumabas para puntahan ang pinagmumulan nito. Dumampot siya ng isang patpat at inihagi sa direksyon kung saan nagmumula ang boses at agad naman itong tumigil. Ang susunod na video ay pinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Cristal Mondehar at mula ito sa isang Facebook user na nagngangalang Refal dahil meron di umanong nakuhanan sa video ito na makapanintig balahibo.
Duh, dancuk, dancuk yaya ini ngetok ancuk asu. Ngetok kabeh bandem ndasmu.
Makikita sa video ito mistulang isang tao na nakasilip sa lalaking kumukuha ng video. Pero mapapansin na kakaiba ang kulay nito at bagamat gumagalaw ito sa video ay hindi mo ito makikitang kumurap. Gayunpaman, wala na akong iba pang nakuhang impormasyon tungkol sa video ito, kaya naman malaya kayong i-comment sa ibaba kung ano sa tingin nyo ang isang ito.
Isang TikTok user na may username na WithXTeeth ay nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account na kung saan habang sila ay nanonood ng katatakutan ng kanyang nobyo, ay napansin nila na gumagalaw ang kanilang kortina. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinubukan itong kuhanan.
<gasps> Oh, Jesus hell! That was... What is it doing? What is it doing? What in the...
Habang sinusubukan nila na kuhanan ng di umano'y kusang paggalaw ng kortina, nagulat sila nang makita nilang mistulang may mga daliri na humawak at bumakat sa kortina.
<gasps> Oh, Jesus hell!
Sa isang Facebook group na nasalihan ko kamakailan na para sa mga taong mahilig sa katatakutan, ay nakita ko ang bidyong ito na ibinahagi ng isa sa mga member. Nakuha di umano ng kanyang pinsan na nakatira sa tabi ng isang lumang eskwelahan. Ayon sa kanya, narinig di umano ng kanyang pinsan na tila may tumutugtog sa music room ng eskwelahan. Yun ay kahit alas tres na ng madaling araw. At dahil kakaiba ang pangyayaring ito, ay sinubukan niya itong kuhanan. Malinaw na maririnig sa bidyong ito ang mga instrumento na tumutugtog na para di umanong may nagpa-practice sa loob ng eskwelahan. Pero ayon sa isang member ng group ay random lang ang mga tugtog na yon at para di umanong pinaglalaruan lang ang mga instrumento. At heto pa, dahil nagtrending ang bidyong ito sa group, isa sa mga member ang nagtungo sa nasabing eskwelahan para kumpirmahin sa gwardiya ng school kung meron bang nagpa-practice nung oras na makuhanan ng bidyong ito. At ayon nga mismo sa gwardiya ng school, ay hanggang alas nuwebe lang di umano ang mga practice at walang banda na nagpa-practice sa school ng madaling araw o nung mga oras na makuhanan ng bidyong ito.
Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Noong two thousand nine, may isang YouTube user na nagbahagi ng isang makapanindig balahibong video nakuha mismo sa kanilang tahanan. At ayon dito, madalas di mo na siyang nakakarinig ng mga tunog sa kanyang tahanan. Pero noong una, hindi naman nila ito pinapansin. Hanggang sa isang araw habang kinukunan niya ang kanyang pagtugtog, ay nakuhanan niya ito.
Hallo?
Nakarinig siya ng tunog mula sa labas ng kanyang kwarto at nang sinubukan niya itong puntahan ay wala naman siyang nakita. Dito ay nakarinig naman siya ng tunog mula sa loob ng kanyang kwarto at tumugtog ang kanyang piano. Maya-maya pa ay bigla na lang bumukas ang T V at biglang sumara ng malakas ang pintuan ng isang kwarto.
May isang lalaki sa Mexico na madalas di umanong makarinig ng mga boses ng mistulang isang tao na umiiyak sa isang kalsada na dinadaanan niya sa tuwing siya ay umuuwi ng gabi. Pero kapag kinukwento niya ito sa iba, ay wala namang naniniwala sa kanya. Hanggang sa isang gabi ay sinubukan niya itong kuhanan ng live.
Dolly, vente. Dolly, vente para acá. Escuche. A lo lejos se logra escuchar algo. Oigan, oigan. Ahí se escucha. Ay, no mames. Vente, Dolly. Vente. No manches. Se escucha hacia acá, hacia los cafetales. Los perros, los perros. Escucha los perros. No manches, tengo la piel china. Dolly, vente para acá.
Sa livestream na ito na napanood ng kanyang mga kaibigan at pamilya, maririnig nga ang mga boses ng mistulang isang babae na umiiyak. Na ayon nga sa lalaking ito, ay madalas niyang naririnig sa tuwing napapadaan siya dito ng gabi. At sa tingin niya ay sapat na ito na patunay.
Ay, no mames. Vente, Dolly. Vente.
Si Ian na may-ari ng YouTube channel na Midwest Ghost Hunter ay bumisita sa isang makasaysayang lugar sa Amerika na tinatawag na Bonanzaville, na kung saan pinapangalagaan ang mga lumang gusali at bukas bilang isang tourist spot. Pero katulad ng ibang mga lumang gusali, pinaniniwalaan din na ang mga gusaling narito ay haunted. At matapos ngang bisitahin ni Ian ang hotel ng Bonanzaville na kung saan ay may nai-record siyang boses. At nakuha na ng di umano isang aparisyon sa kama.
All clear on here.
Sunod niyang pinuntahan ang lumang mansyon sa Bonanzaville na kung saan nagmumulto di umano ang dating may-ari ng bahay na nagngangalang Annie at David.
While doing photography around the mansion, I captured this ominous, shadowy aura floating over the stairs. Annie, are you here? Whoa. Did you see that? Dang. Annie, if that was you, could you separate them? Whoa. Annie, do you want me to leave? Whoa.
Sa umpisa habang kumukuha ng mga litrato si Ian, napansin niyang may nakuha ng anino ang kanyang kamera na lumulutang sa hagdanan. At habang sinusubukan niyang kausapin ang di umano'y multo ni Annie sa pamamagitan ng dala niyang dowsing rod, nakatanggap naman siya ng mga sagot dito at narinig niya ang boses ng isang babae na posible di umanong mula kay Annie. Matapos ito, sinubukan naman niyang kausapin ang di umano'y multo ni David na madalas di umanong maririnig na pinapalabas ang mga taong pumapasok sa kanilang bahay.
David, is this where you developed your photos? It's pretty amazing that you invented the film roll apparatus. I mean, that's pretty ingenious. You got anything to say about that? Oh! Okay, I thought I heard something up here. David, did you die in this room? I heard you died of a brain hemorrhage, and I'm very, very sorry to hear that. Are you the one that leaves the imprint on the pillow? Could you do it right now?
What the heck is that? What is that? It's down there. Wait a minute. Look at that. Dude, those things are freaking moving. Oh, hell no. Hell no. How is that even possible? Look at that. They're freaking moving like crazy. And that's her seance table. That's even more terrifying. Oh, God.
Habang sinusubukan ni Ian na tawagin ang di umano'y multo ni David, nakarinig siya ng malakas na tunog mula sa itaas at nang sinubukan niya itong puntahan, ay nakarinig naman siya ng boses ng isang lalaki na posible di umanong mula kay David. Nang makapasok na si Ian sa loob ng kwarto ni David, nakarinig siya ng mga tunog mula sa ibaba at dito nga ay nakita niyang gumagalaw ang lamp na ito. Kung gusto niyo mapanood ang kabuuan ng video ito at ang iba pang mga videos ni Ian, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanyang YouTube channel na Midwest Ghost Hunter. Ang susunod na video ay pinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala. At ayon sa kanya, sa video ito na mula sa YouTube channel na My One It's and Family, ay meron di umanong nahagip na white lady. Habang kinukunan ng uploader ang isang bata, makikita sa bahaging ito ang paglitaw ng mistulang isang buhok na mukhang mula sa isang tao na nakabaliktad. Pero isa nga kaya itong white lady? Ang Kangkwa P team ay bumisita sa isang ilog sa Thailand na kung saan ay maraming tao na di umano ang nasawi dahil sa pagkalunod. Kaya naman pinaniniwalaan na may mga kaluluwang gumagala at nagpaparamdam sa lugar na ito. At sa pagbisita nga ng grupo sa lugar na ito, ay sinubukan nilang mangalap ng mga patunay kung totoo nga ba ang mga kwento-kwento.
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเสาไฟป้าทำไมมันมีแสงด้วยอ่ะ
อะไรแดงแดงวะ ใช่เหี้ยคู่เลย
เดี๋ยว ไฟแดงเหรอ ใช่เหรอมันมันเป็นไฟงั้น ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูขนลุกว่ะทำไมทางนี้วะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไฟแดงคู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยหมาตัวใหญ่จังวะ ใช่ไหมมึงเหมือนเห็นเหมือนหมาจริงๆเลย เฮ้ยใหญ่ยังก็วัวก็ควาย ไอ้เหี้ยตาแดงด้วยมึงเห็นไหม
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เห็นไหมเนี่ยไม่ไม่ตัวเมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่เลยกู กูคิดว่ามันมันหมามันมอง
Habang nasa tabi ng ilog ang grupo, nakakita sila ng kulay pulang ilaw sa dilim na mistulang mga mata. At maya-maya pa nga ay nagpakita sa kanila ang imahe ng isang itim na aso na may kulay pulang mga mata na halos kasing laki di umano ng isang kalabaw. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat. Shoutout sa ating channel members na sina Olin Salinas, June Magtanggol Junior, Alvin Brian Gilang, Abigail Abalain, J B Ademok Sakilayan, Estela Villaseran, at Jelian Ranay. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!